Grupo nga K nine Search and Rescue of the Philippines ang nagpadulong sa banwa sang La Castellana kag Canlaon City agud to hindi lamang maghatag sang pagkaon sa mga tawo kundi sa mga ido nga nabilin sa mga evacuees sang naglupok ang Bulkan Kanlaon. May report si Romeo Subaldo.
Gulpihanay ang paglupok sang bulkan Kanlaon kag gulpihanay man ang pag-ilig sang lahar. Wala malikawan nga sa paghingagaw sa mga pumuluyo nga apektado sa pagsaylo sa evacuation centers, may mga hinuptanan nga mga ido nga nagkalabilin. Gani ang grupo nga K nine Search and Rescue of the Philippines ang nagdala sa bulig sa banwa sang La Castellana kag sa Canlaon City, hindi lang para sa mga evacuees, kundi pati man sa mga hinuptanan nga ido. Istorya ni Junelo Castillo, basta gani may kalamidad, automatic, nagapadulong man sila sa apektado nga lugar. Nagabulig man sila abi sa mga search and rescue operations. Nagpanawagan sila para sa mga donasyon kag sila mismo ang nagdala sini sa area. Pero syempre, wala nila ginkalipatan ang mga hinuptanan nga ido.
Automatic na sa amon nga pag kung anong kinahanglanon sa tao. So daw ara na dayon sa amon nga advocacy nga ang ang mga sapat nagakinahanglan man sang sang pagkaon like amo na natabo. So amo na nga amon nga ano uh, advocacy.
Isa sa mga donors niya amo si Albert Bantog. Kinaangda naman ni Albert nga maghatag sang bulig sa tion sang kalamidad, pati na ang iya kumpanya nga ginaobrahan. Kag parte gid permi sa ilang relief operations ang mga ido kag iban pa nga mga hinuptanan nga masami amo ang nagakalipatan sa mga apektado sang kalamidad bangod sa ilang pagparik-parik.
I, I didn't hesitate. So I also tapped uh, and also requested no funds from the company, from MoneyGram, uh, for us to help, no. Kay amo am, amo gina usually ang amon ginahimo mo um may mga ang corporate social responsibility bala na we we do help, of course, uh, the less privileged, hindi lang hindi lang mga tao but also the animals.
Ginsaka nila ang proper sa Canlaon City kag ilang gikadtuan ang barangay Biak na Bato sa La Castellana kung sa diin may ginpatuman nga forced evacuation matapos ang nagluntad nga lahar. Dugang pa ni Jonelo, pati dog owners natagaan man sang dog food kay ginabudlayan man sila sa pagbakal sini sa karon.
So dito nag ano kami, nakita namon mga street dog pagid. Dito kami nag nag-concentrate uh, ano ng pangatag sang dog food. Then may ara man iban nga mga owner nga nagapalapit sa amon kay ti medyo burubudlay na gid man to guro mag magbakal sa area nga area dito. So kung iban tagaan namon sang ano sang dog food.
Ang adbokasiya sa grupo ni Jonelo amo ang pag-train sa mga ido sa mga search and rescue operations. Kung may bagyo, nagapadulong man sila sa mga lugar nga tuman ka apektado kag nagabulig pangita sa mga missing nga mga persona. Nagapati sila nga sa panahon sa kalamidad, hindi lang tawo ang apektado, pati sapat nagakinahanglan man sa bulig.